Jonas, sinabing iba din talaga yung Tipsy D at mainit na tanong ni Loonie kay Mhot patungkol sa Matira Mayaman ng PSP. Alamin natin, so tara. Nag-guess nga si Mhot sa Break It Down ni Loonie. Dito tinanong siya ng hari ng tugma kung ano daw ba ang nagtulak sa kanya ba't siya sumali ng Matira Mayaman. Ayon kay Mhot, nang makita niya ang line-up ng tournament ng Matira Mayaman ay na-excite siya dahil hindi nga naman biro ang pitong Isabuhay champion na sasali sa isang turna. Dagdagan pa ng isang sunugan champion. Talagang nakakapanabik nga naman ito bilang MC.
Yun, so ano naman, pag-usapan naman natin yung pagsali mo dito <clears throat> sa tournament sa PSP. Anong naging motivation mo? Yan, no pun intended. <laughs> Naging motivation mo para sumabak ulit sa tournament.
<laughs>
Siyempre, maliban dun sa malaking premyo.
Ano rin, kuya? Sa totoo lang, ano, kaibigan na rin talaga namin si Kuya Pibo, si Boss Pigs. At nung una pa lang, ano, inaalok-alok niya na kami. Pero sa isip ko noon, bahala ko ayoko sumali. Parang hindi, ano, kasi hindi ako rin ipilit. Pero nung nalaman ko kung sino yung, kung unti-unti nang nalalaman o syempre kami, isa kami sa mga unang nababalitaan dahil malapit na kaibigan nga rin. Kami yung mga unang nababalitaan kung sino yung mga sasali. Tapos, dun lang din ako nagkaroon ng interest, uy, sali rin ako dito. Ganun yung nangyari kaya kayo. Napasali na rin ako.
May ano rin, may halong na-challenge ka dahil nalaman mo na yung mga kasali is mga matitindi rin talaga na pangalan.
Oo, kaya ganun. Pero nung unang, ano, yung initial pa lang na pinaplano pa lang yun, bala ko mag-unang tournament, ay parang naisip ko nun, parang ang una kong nung naisip nun, paano kaya ako tatanggi?
Dadalawang isip ka.
Parang ganun. Pero nung nalaman ko na kung sino yung mga kasali, sabi ko, sige, ganito. Ganda to. Ganun yung pinaka
Sa kabilang balita naman, ni-review nga ni Jonas ang isa sa history na nangyari sa fliptop. Ito nga ang laban sa pagitan ni Loonie at Tipsy D dahil nangyari pa ito sa tournament ng Isabuhay at semifinals din. Kaya mainit ang naging laban ng dalawa. Prime days ito ni Tipsy D. Kaya mismong si Loonie ay alam niyang dehado siya. Maganda ang palitan nila all 3 rounds pero nakuha ni Loonie ang panalo. At kay Loonie na mismo nanggaling na kay Tipsy D lang siya naganda ng todo.
Isabuhay 2016 semifinals. Ang boto, 7-0, advancing sa finals. Tipsy D, sobrang lupit ng laban, pare. Ikaw lang pinaghandaan ko ng ganon. Tangina mo.
Ganun pa man sa review nga ni Jonas, dito sinabi niyang iba din talaga yung mga multis ni Tipsy D at napabilib nga siya dito.
Kaya kung pumunta kayo para sa bars, meron na ako ditong na corner!
Papatayin ko tong adik na may multi-personality disorder! Yo! Minsan ka nang naging pare na nagpalayas ng masamang espiritu, tapos naging payaso na mas mukha namang may hepatitis na piccolo. Salamat sa iyo, di ko na kailangan ng katawa-tawa na liriko kasi literal na ginawa mo ng katawa-tawa ang sarili mo. Seryoso? Nag-costume ka ng payaso? Kulang ka na sa class, Loonie. Ba't ka nag-make up? Nagmukha kang estudyante, tira walang pasok, nagpalit pa ng get up. Oh, kala ko ba nakikinig? Sabi ko estudyante, walang pasok, nagpalit pa ng get up. Patunay lang na kulang ka na sa class, kaya ka nag-make up.
Nang ina mo. Ang smooth. Putang ina, bukod sa ang smooth, detalyado, hindi lang basta nag-punchline na, hindi lang basta punchline, alam mo yung pati yung setup konektado dun sa punchline po, inang ina. Si Tipsy D talaga, alam mo yon, pag si Tipsy D bumuo ng punchline, hindi pwedeng hindi nakakonect dun sa setup. Kasi merong ano eh, katulad ko, gumagawa ko ng mga punchline na yung setup hindi madalas hindi naman nakakonect dun sa punchline eh, basta nakatugma lang. Pero si Tipsy D po, inang ina, galing, nakakonekta dun talaga sa punchline yung setup niya.
At sa huling balita, tinanong nga ni Loonie ang kontrobersyal na laban sa pagitan ni Mhot at J-Black at ito ang sagot ni Mhot.
Unang, alam naman natin naging controversial yung ano na yun.
Yun nga kuya.
Paano mo hinandle yun? How did you deal with it? Yung mga after nung ano na yun. Kasi di ba parang medyo naging confusing dahil nagkaiba-iba yung desisyon, di ba?
Oo, kuya. Yun naman sa live. Ako kasi napapost din ako agad dun eh pagtapos nung resulta. Parang sa ngayon din naman ako na panalo talaga si J-Black kasi ano, bilang ako yung bumattle tsaka sa live. Moron ano ako eh, parang bumabase ako dun sa rehistro sa tao.
Enerhiya.
Parang, uy, parang mas kumagat sa kanya yung tao tsaka yun nga, parang hindi ko rin kaya siya tanggapin yung panalo na hindi sang-ayon yung tao. Parang, oo, mga ganun. Parang sa, oh, yan kaya.
Tapos hindi mo pa lugar yun, di ba? Parang home court din ni, syempre ni J-Black yun, di ba? Cebu. So medyo,
Oh, tsaka ano kasi kuya eh, hindi ko rin masabing ganun. Kasi syempre, bilang tayo trabaho ko rin na ano, i-convince sila. So, ano ko pa rin yun.
oo.
Baga, kakulangan ko pa rin yun para sa akin. Kaya sa isip ko talaga nun, uy, panalo talaga si J-Black dito. Kaya napapost din ako agad nun.
Tapos yun, nung ano, doon na mas nagkagulo eh, nung nilabas na yung ano eh, yung battle eh. So doon ko rin mas na ano rin, na-dissect yung mga ano, yung mga bagay-bagay na nangyari doon. Parang gano'n. Yeah.
Na,
Kasi nabasa ko rin sa mga comments nung ano pa lang eh, nung pagtapos pa lang mismo ng event. Kasi maingay na agad sa ano, sa internet. Binabasa ko yung mga opinion ng mga nakanood. At parang sabi nila, body bag talaga sumot. Parang ass whooping yung nangyari. <laughs> Ganyan, ganyan. Tapos sabi ko, kaya medyo na ano rin ako, na ano rin ako, hindi naman siya nagduda, pero parang patanong ako, body bag kaya talaga? So inabangan ko talaga yung video muna.
pero di ba, parang ayokong pangunahan eh dahil kasi lalabas din, may balak din kami ni Phoebus na i-review yung battle na yun eh, dito sa Break It Down eh. Siyempre after nun, di ba, without being, alam, hindi ko alam kung spoiler pa ba, o <laughs> alam na naman ng mga tao, di ba, kung ano yung nangyari.
Oo.
Kumbaga, bilang battle rapper, nakakalito yun eh, di ba? Parang, siyempre, kailangan alam mo kung ano ba, mag-move forward ba ako o hindi. Kumbaga, sa part ba ni Jay Black, kumbaga, may closure ba na hindi, tanggap ko, natalo ako. Na ito yung judge's decision, ito yung rationale nila kung bakit si Mhot yung nanalo. Yun nga, dahil 'di ba, parang allegedly yung mga lines na malalakas ni Jay Black is hindi directed sa'yo.
Oo, yun yung parang ayun yung naging opinion ng marami.
Parang ganun yung opinion ng judges na bumoto sa'yo.
So kayo ba, ano masasabi nyo sa mga pahayag ni Mhot kay Loonie? Kung ano man sa loobin mo, comment mo lang sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang, God bless.